Pag sinabing PBA Legend, isa lang ang unang pumapasok sa isip ng karamihan. Si Robert "Sonny" Jaworski, tinaguriang The Big J at Living Legend. Siya ang nagbigay ng bagong mukha sa Philippine basketball, hindi lang dahil sa husay niya sa court, kundi sa kakaibang tapang at puso na ipinakita niya sa laro. Siya ang nagpasimula ng Never Say Die spirit, isang attitude na hanggang ngayon ay daladala ng mga Ginebra fans at ng buong PBA. Player na hindi lang basta naglaro, kundi nag-inspire ng milyon-milyon. Mga boss, samahan niyo ko at balikan natin ang istorya ng living legend na si Robert "Sonny" Jaworski at kung nasaan na nga ba siya ngayon. Si Robert Vincent Salazar Jaworski Sr. ay sinilang noong March 8, 1946 sa Baguio City. Anak siya ng isang Polish immigrant na si Titus Jaworski at ng isang Pilipina na si Luminada Bautista. Bata pa lang si Sonny, lumaki na siyang likas na competitive. Mahilig siyang makipaglaro at dito pa lang ay makikita na na natural leader siya sa mga kabarkada at sa anumang laro. Nang pumasok siya sa University of the East, agad siyang naging parte ng UE Red Warriors at dito nagsimulang mamukadkad ang kanyang basketball career. Sa college pa lang nasa na ang kanyang leadership skills. Siya yung tipong player na hindi lang naglalaro para manalo, kundi para siguraduhin na ang buong team ay lumalaban ng buong puso. At dito na rin nagsimulang mabuo ang reputasyon niya bilang isang fighter on the court. Isang karakter na dadalhin niya hanggang MICAA sa national team at kalaunan sa PBA. Bago pa man isilang ang PBA, ang pinakasikat at pinakamalaking liga sa bansa ay ang MICAA o Manila Industrial and Commercial Athletic Association. At dito unang nakilala si Robert Jaworski bilang isang matapang na guard na walang inuurungan. Naglaro siya para sa Meralco Reddy Kilowatts at agad siyang gumawa ng pangalan dahil sa kanyang pisikal na laro at matinding intensity sa court. Sa bawat drive, bawat depensa, ramdam ng kalaban na ibang tapang ng mamang ito. Hindi lang sa MICAA umangat ang kanyang pangalan, napili rin siya sa Philippine National Team kung saan nagsilbi siyang kinatawan ng bansa sa international stage. Noong 1967, naglaro siya sa Asian Basketball Confederation Championship at noong 1974, bahagi siya ng national squad na lumaban sa FIBA World Championship. Sa international competition, pinatunayan niyang kayang makipagsabayan ng isang Pinoy guard sa pinakamalalakas na players sa buong mundo. Mula sa MICAA hanggang sa national team, nagsimulang mabuo ang reputasyon ni Jaworski bilang isang tunay na leader at mandirigma sa court. Reputasyon lalo pang pinatibay nang dumating ang panahon ng PBA.
Noong 1975, isinilang ang Philippine Basketball Association, ang kauna-unahang professional basketball league sa buong Asya. At sa unang season nito, kabilang agad si Robert Jaworski sa mga pioneer players. Naglaro siya para sa Toyota Comets, isang powerhouse team na pinamumunuan din ng mga bituin tulad ni Ramon Fernandez, Francis Arnaiz at Arnie Tuadles. Dito rin nabuo ang isa sa pinakamatinding rivalry sa kasaysayan ng Philippine basketball, ang Crispa kontra Toyota. Para sa mga batang fans ngayon, isipin nyo na lang na para itong Lakers versus Celtics ng NBA. Ganon kainit, ganon kaseryoso at ganon kabigat ang bawat sagupaan ng dalawang koponan. Sa bawat laban, si Jaworski ang nasa frontline. Siya ang emotional leader at ang puso ng Toyota. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakapag-uwi ang Comets ng 9 na championship at na-establish ang pangalan ni Jaworski bilang isa sa pinakamagaling na guards sa buong bansa. Pero dumating ang taong 1984 nang tuluyang madisband ang Toyota. Ang iba sa kanyang teammates ay lumipat sa iba't ibang koponan, pero si Jaworski ay pumirma sa isang bagong koponan na hindi pa ganoon kakilala, ang Ginebra San Miguel. At dito nagsimula ang isang alamat. Isang taon matapos siyang lumipat, 1985, nakaharap ng Ginebra ang powerhouse team na Northern Consolidated. Sa gitna ng laro ay nasiko si Jaworski sa labi. Bumuka ang sugat, umagos ang dugo at agad siyang dinala sa dugout para tahiin ito. Akala ng lahat, tapos na ang laban para sa kanilang playing coach. Pero nagkamali sila. Matapos matahi ay bumalik si Jaworski sa court, pero nandito pa rin ang kanyang determinasyon. Nang makita siya ng mga fans na muling pumasok, sumabog sa ingay ang buong Coliseum. Ang kanyang pagbabalik ay hindi lang basta desisyon ng isang atleta, kundi pagpapakita ng puso at malasakit para sa kanyang koponan. At mula doon, nagbago ang ihip ng laro. Pinangunahan niya ang Ginebra sa isang matinding comeback win laban sa NCC. Ang kanyang presensya, kahit sugatan, nagbigay ng bagong lakas sa kanyang mga teammates at inspirasyon sa mga fans. At doon ipinanganak ang kasabihan na tumatak hanggang ngayon, ang Never Say Die Spirit. Mula sa gabing iyon, naging simbolo sila ng masang Pilipino. Lumalaban hanggang dulo, kahit sugatan, kahit dihado, walang atrasan. At si Robert Jaworski ang naglatag ng pundasyon sa kulturang dala pa rin ng Barangay Ginebra hanggang sa kasalukuyan.
Bilang player at playing coach, grabe ang iniwan na marka ni Robert Jaworski sa PBA. Noong 1978, siya ang itinanghal na Most Valuable Player at naging 15-time Mythical Team member. Tanda ng kanyang consistency bilang isa sa pinakamagagaling na players bawat taon. 13 championship ang naiuwi niya sa pinagsamang panalo ng Toyota at Ginebra. Siya rin ang pinakamatandang manlalaro sa PBA history. Naglaro ito hanggang 50 anyos at siya rin ang unang playing coach sa liga. Kung tutusin, hindi naman siya kilala bilang best scorer. Pero ang dala niya ay mahalaga: leadership, hustle, depensa at ang kakayahan niyang mas gawing magaling ang kanyang teammates. At dito talaga nakilala ang isang living legend. Noong 1998, matapos ang isang legendary playing career, pumasok si Robert Jaworski sa politika at tumakbo bilang senador ng Pilipinas. Nanalo siya at nagsilbi mula 1998 hanggang 2004. Doon nakilala siya bilang tagapagsulong ng mga batas para sa sports development, youth programs at mga proyekto na naglalayong palakasin ang grassroots basketball sa bansa. Para kay Big J, ang laban para sa bayan ay parang laban din sa court. Kailangan ng disiplina, malasakit at never say die attitude. Matapos ang kanyang termino, mas pinili niyang mamuhay na lang ng pribado. Hindi na siya madalas makita sa spotlight, pero nananatiling malapit ang kanyang pangalan sa mundo ng sports. Paminsan-minsan lumalabas siya para tumanggap ng mga parangal at pagkilala, kabilang na ang kanyang induction sa Philippine Sports Hall of Fame, pati na rin ang mga tribute na ibinibigay sa kanya sa mga special PBA events. Sa mga nagdaang taon, dumaan si Jaworski sa isang health challenges, kabilang ang rare blood disorder na nagdulot ng anemia. Ngunit ayon mismo sa kanyang pamilya, unti-unti siyang bumubuti at lumalakas na ngayon kumpara sa nakaraang taon. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang matatag at positibo, hawak pa rin ang tibay ng pusong minahal ng milyong fans. Sa bawat laro ng Ginebra, sa bawat sigaw ng mga fans ng Never Say Die, at sa bawat kwentong binabalikan ng mga matatandang nanood ng Toyota Crispa Rivalry, buhay na buhay pa rin ang kanyang pangalan. Si Robert Jaworski hindi na lang basta isang dating manlalaro ng basketball. Isa siyang alamat, isang simbolo ng laban ng mga Pilipino. Sugatan man o pagod, hindi sumusuko. At kahit ngayon nasa likod na siya ng spotlight, nanatiling buhay at tumitibok ang kanyang kwento sa puso ng bawat basketball fan sa Pilipinas.